Sa Nicene Creed, wala pang Council of Trent. <laughs> Di ba mga kapatid at mga magulang? Dahil ang description na Roman, huli na itong naidagdag. Eh baka sabihin ninyo, bawal yung pagdagdag. Hindi bawal ang pagdagdag kung ang dinagdagan natin, walang instruction sa Biblia na bawal dagdagan. Dahil hindi naman lahat ng bagay hindi pwedeng dagdagan. Pera natin sa bangko, hindi ba pwedeng dagdagan? Di ba? Ang mga batas ng gobyerno, hindi ba pwedeng dagdagan? Ang mga prayers natin, hindi ba pwedeng dagdagan? Walang ganong aral sa Biblia na hindi pwedeng dagdagan ang mga batas ng gobyerno. Walang aral ang Biblia na hindi pwedeng dagdagan ang mga disciplinary law. Walang aral sa Biblia na hindi pwedeng dagdagan ang canon law ng simbahan. Walang ganong turo, mga kapatid at mga magulang. So pwede tayo makadagdag sa ibang mga bagay. Pero ang bawal dagdagan, batay sa Biblia, iyon lang ang bawal nating dagdagan. Ha? Ano ba ang tinukoy ni Apostol Juan na bawal dagdagan? Yung sinabi niya sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19. Malinaw naman ang tinukoy ni Juan kung ano ang tinukoy niyang bawal dagdagan. Ang tinukoy ni Juan sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19, iyong sinulat niyang revelation ng Diyos sa kanya sa Book of Revelation. Kung babasahin natin ang Biblia ang Katoliko, hanggang chapter 22 verse 21 lang ang Biblia ang Katoliko, mga kapatid at mga magulang. At tingnan din ninyo ang inyong mga Biblia, kayo mga Protestante, kung dinagdagan ba ng Katoliko ito. Kung katulad lang tayo, Katoliko at Protestante, katulad lang ng chapter at verse, no? Sa Book of Revelation, ibig sabihin, hindi dinagdagan ng Katoliko ito. Dahil pareho lang tayo ng Biblia. No? Ang hindi lang pareho natin, yung count sa Old Testament, dahil lamang ang Katoliko ng 7 books sa Old Testament, di ba? Dahil sa paniwalang Katoliko kasi, binawasan ito ni Martin Luther ng 7. Pero kung ang mga Protestante ang pasalitain, ang Katoliko daw ang nagdagdag sa Old Testament. Pero ang Katoliko naman ang magsasalita, binawasan. Sino ba ang sino ba ang tama? Akala ko tama ang Protestante noon, no? Pero sa patuloy na pagsusuri ko, kasama pala yung 7 books. Binawasan lang ito ng mga Protestante dahil halimbawa, hindi sila sang-ayon sa doktrina ng purgatory na malinaw ito sa Book of Maccabees. Yung nagdebate kasi si Martin Luther at saka yung pare na nagdepensa sa aral ng purgatory, talo kasi siya eh. Kaya binawasan niya ang Old Testament. Sabi niya, hindi inspired itong Maccabees. Bakit sinabi niya? Dahil kapag gamitin iyon, no, sa pagdebate, italo siya kasi. Dahil sa Book of Maccabees kasi, may prayer for the dead. Malinaw ito, mga kapatid at mga magulang. Kaya, para hindi ito pwedeng gamitin natin sa debate, sabihin nilang, dinagdag ito ng Katoliko. <laughs> Dinagdag ito ng Katoliko. Inconsistent sila, mga kapatid at mga magulang, dahil Katoliko naman talaga ang nagdesisyon kung ilan ang bilang sa mga aklat ng scripture natin. Dahil yung mga Hudyo, may authority sila sa Old Testament era. Pero pagdating ng Christianity, wala nang authority ang mga Hudyo. Nasa Christianity na ang authority. Ibig sabihin, kung sino ang nakasunod sa authority ng mga apostol, malinaw naman ang mga obispong Katoliko, sila ang magpasya kung ilan ang gawing bilang sa mga aklat ng ating scripture. Sinabi ng mga obispo natin, 46 ang Old Testament natin, hindi 39. No? At sa New Testament, sinabi ng mga obispo, 27 lang. Tandaan, hindi ito sinabi ng mga apostol sa kanilang panahon, di ba? Dahil sa panahon ng mga apostol, wala pang ready-made New Testament, mga kapatid at mga magulang. Nagsulat sila, pero hindi pa kinukolekta at ginawang libro, iisang libro. Wala, mga kapatid at mga magulang, kung tutuusin, hindi lang 27 books ang sinulat ng mga Kristiyano. Mga obispong Katoliko ang nagpasya kung alin ang isama at napasyahan ng mga obispo itong 27 lang. Pasya ito ng mga obispo. Bakit nag-agree ang mga Protestante sa napagpasyahan ng mga obispo kung walang authority ang mga obispo? Ito ang tanong ko sa mga kapatid nating Protestante. Kung hindi kayo naniniwala na ang Roman Catholic Bishops may authority galing sa Diyos, bakit naniwala kayo sa pasya ng mga obispo na 27 books lang ang New Testament? Hindi ito sinabi o pinasyahan ng mga apostol. Basahin niyo ang Book of Acts. Walang sinabi ang mga apostol na 27 books lang ang New Testament. Ang nagpasya nito, mga successor na nila, ang mga obispo. Pero bakit hindi kayo naniniwala pag sinabi ng mga obispo na 46 ang Old Testament? Bakit gusto ninyong bawasan ng 7? Dahil kapag magdebate, kung isama ang mga librong ito, talo kayo sa debate. Mga kapatid at mga magulang.